Good morning, mga brother, sister. Naimbag nga agsapa tayo amin. Ita ti handak tatta, birthday. Labong. Ta awan ngarud makurkuarta. Labong na lang tayo. At least nakapagsimba naman na ako. Kasama ko pamilya ko. <clears throat> Maligaya na ako. Saka na lang maghanda pag may pera. Eh, nagkaroon man tayo ng trabaho sa itong mga araw, bago ako mag-birthday, natanggal naman na ako. Natapos na ang kontrata. Natapos na ang trabaho. Wala nang handa. Kaya at least malakas po tayo ngayon. Hindi po tayo nagkakasakit. At kapiling ko aking mahal sa buhay, asawa ko at anak ko. Malakas at malakas tayo, hindi yung tayo nagkakasakit. At maraming salamat sa Panginoon sa binigay <clears throat> niyang sigla at lakas at lakas ng pag-iisip na sa araw-araw ay hindi tayo pinababayaan. Hindi ako pinababayaan at ang pamilya ko. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat na nag-subscribe sa akin. Huwag kayong mag-alala. At pag-uusahin ko po ang pagbigay ng video sa inyo. At inuulit ko po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sa pam- at pamilya ko na nagpapasalamat sa inyo na sumusubaybay sa video ko. Maraming maraming salamat po. Uh, inuulit ko po, please subscribe. Thank you for watching. Mario Buricao. Hanggang sa muli po. Nagbibigay galang sa inyong lahat at nagpapasalamat sa walang sawang pagtangkilik at panonood ng video ko. Maraming maraming salamat po sa lahat. God bless sa inyong lahat. Hanggang sa muli, Mario Buricao.